Babae sa bato. <laughs> Gusto ko na sanang maligo. Eh, kaso low tide pa. Paano man naman ako makapag-enjoy swimming nito? Eh, kanina sana, mga lunchtime. Eh, kaso nga lang, dinadaig ako ng antok. Kaya natulog muna ako. Ginising ko pa yung pamangkin ko para samahan ako dito kasi ako lang mag-isa. Akala ko napakaraming tao. Kasi ano siya, madaming sasakyan or mga nagmumotor. Yun pala. Wala naman kasi sino ba nang gaganahan maligo na naka-low tide. Tapos ngayon, nasa bato ako. <laughs> Etong bato na to nasa gitna talaga ng ano. Ang tawag sa amin dito dati, dakit. Yeah, oh, dakit. Tapos dito kami. Tapos kung low tide, I mean kung high tide to, din dito kami mag-ambak-ambak ba. Tisay nung kabataan namin. Eh ngayon, hindi na kaya, mahina na tuhod eh. Tapos eto na siya, oh. Eto yung ano niya. Naka-low tide nga lang. Tapos ito yung view niya. Yan siya. Yan yung may puting buhangin na yan sa tapat niyan. Ang tawag dyan, ano, bakhaw. Namumula pa ano ko, pisngi ko. Ayan na. Kasi nag-ano ko sa ano, sobrang init. Napakahapdi sa balat yung init. Yung itsura ko. Alam niyo ba, ano nakakatawa, dapat nagsiswimmer na ako. Kaso feeling ko talaga parang nag-alinlangan. Suot-suot ka na, nag-alinlangan. Yun pala, para akong tangi kung nagtuloy ako magsuot ng swimmer ng ganito. Although one piece lang naman. Tapos, nung pagdating naman dito, buti na lang nagbihis ulit ako. Kung hindi, ay naku, swimwear. Tapos, ganitong madadatnan niya. O, di ba? Sana ako magtampis. Sana ako magtampisaw <laughs> niyan. Kakatawa. Although gustong gusto ko nang maligo. Gusto ko lang ma-unwind ba. Eh, kaso, nagbabalak ako din na pupunta ng Santiago Bay. Eh, ganun din naman ang madadatnan ko. Mas malamas ano dun, mas, mas, ano pa, mas mababa pa yung tubig dun kasi napakalaking sandbar nun. So, ganun din. Wala rin mangyayari. Siguro titignan ko mamaya. Baka mag-night swimming na lang siguro ako kung ganun, di ba? <laughs> Kakatawa. Diyos ko, wala tayong magagawa. Nandito na tayo. Minumuni-muni ko lang. Kasi way back before, gaya ng sabi ko, eto talaga yung silungan namin tuwing mangunguha kami ng kinason o kung ano-ano, ano kung wala kami balak magbasa.
Tapos, dito namin siya hugasan, let's see, kinason. Hugasan muna namin siya para pagdating namin sa bahay, konting ano na lang, konting banlaw na lang, diretso na luto. Kumbaga, magdadala na din kami dito ng ano, ng brush para i-brush na namin yung mga shell na nakuha namin. Para pagdating ng bahay, diretso na, konting banlaw na lang. O, di ba? Tanglad lang ang katapat nun. Happy na kami nun. Eh, ngayon, nagsubok-subok ako, wala na akong makita eh. Ubos na yata. <laughs> Saan na kaya sila nagtungo? Anyway, thank ganun talaga. Salamat sa panonood. Nag-